Facebook ano, malaki ko kumilat yan di bali na dong maliit ang kukumilon malaki naman yung kukumilat <laughs> uy Malaki ng swabe ng kukumilat ha <laughs> lug, lug, lug. Kung hindi to single mom, baka gusto mo edit na pag mo na FB account mo. Ano Philippine yan. Pareho malusog ka. Ah. Uy. Isang pagkakamaling demo, makakalimutan. Hmm. Ayun eh tabi niya best buddy. tabi niya yung ano tabi niya yung ano niya panty hindi pareha ang kain na nice view Pak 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 pop, pop. pop, pop, pop. pop, pop, pop.